Sampung bagay para tumatag tayo sa buhay. Una, hindi ka bibigyan ng pagsubok ni Lord kung alam niyang hindi mo kaya. Pangalawa, huwag magmadali para hindi magkamali. Sabi nga nila, the best things in life comes to those who wait patiently. Pangatlo, hindi sa taas ng edukasyon nasusukat ang pagkatao. Mababa man ang pinag-aralan mo, kung marunong kang rumespeto, daig mo pa ang edukado. Pang-apat, ang negatibong tao ay nakakakita ng problema sa bawat pagkakataon. Ang positibong tao ay nakakakita ng pagkakataon sa bawat problema. At panglima, hindi dapat laging nagmamadali dahil lahat ay may tamang panahon. Ang mga bagay na madaling makuha ay ang mga bagay na madali ding mawala. Pang-anim, ang mga taong agad sumusuko ay hindi nananalo. Ang mga taong laging panalo ay hindi kailanman sumusuko. At pangpito, huwag mong sanayin ang sarili mo sa pagsisinungaling kasi baka dumating yung araw na ikaw mismo sa sarili mo di ka na naniniwala. Pangwalo, huwag mong hayaang sumabay ka lang sa agos ng dagat. Minsan, dapat ikaw mismo ang kokontrol ng direksyon nito. Pangsyam, kapag nadapa ka, bumangon ka. Tandaan mo, may pagkakataon ka pa para ipakita sa kanila na hindi sa lahat ng pagkakataon tama sila. At pangsampo, kung lahat ng makakaya mo ay iyong ibinigay, tagumpay mo'y walang kapantay. At yan ang sampung tips para lalo tayong magtagumpay sa buhay na ating hinaharap. Maraming salamat po sa panonood ng aking video. Please like, comment, and share. Laging tatandaan na sa ating mga kamay nakasalalay ang ikatatagumpay, ikalalago ng ating buhay. Magandang araw at maraming salamat muli ng muli sa panonood at pagsuporta no ng aking mga videos. God is good all the time. Love you guys!